Ito guys, panibagong adventure uli. At ito ang una kong nakita, solid. Ayun, daplis pa. Kasauli. Ayun, gitik. Maganda ang buwena mano. Hanap ulit tayo, baka may kasama pa. At yun, tapasan. Ayun, gitik uli. May ihawin na ang inakay ko. Dito nga pala tayo nagpunta sa malayo. Pinahingahan namin yung parteng malapit. At ito, talagbago. Ayan, sapul. Maganda at luminaw ang... Ayun, may manok na naman. Mapapansin ninyo guys, gumanda ang video natin. Dinagdagan ko ng resolution ng camera ko. Naka 4K tayo. Hanap uli. At ito, talagbago pa. Ayun, sapul. Magagandang klase ang isda dito. Dati nating spot ito sa parteng malayo. Hanap uli. At ito, talagbago pa. Dalawa. Ayun, sapul. Kasa muna. Ayun, sapul pa. Maganda pala kapag naka 4K ang resolution ng camera. Malinaw. Yung unang ginagamit ko, 720 lang ang resolution nun. At ito, dalagang bukid. Ayun, sapul. Sa mga baguhan na vlogger na spearfishing, kung magamit kayo ng 4K resolution, dapat ang cellphone ninyo pang-edit, mataas ang unit. Pag mababang unit, hindi kaya, nahang. At ito, surahan pa. Ayun, sapul. Nakawala pa. Ayun, sapul uli. Ginagamit kong cellphone, Infinix Hot 10. Hindi kaya ang 4K resolution. At ito, surahan uli. Kaya nanghiram ako ng ibang cellphone, mataas na unit. Realme 11, itong pinang-i-edit ko sa videong ito. Ngayon pa lang ako naggamit ng 4K. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. At ito, surahan pa, nakatalikod. Ayun, sapul. Yun lang. Hindi madala dito sa labas. Nakatukod ang buntot sa ilalim. Damputin ko na lang yung buntot. Ay, talagang nakakalang sa bato. Talagang hindi ito makakayang madala sa labas. Ayun, nahila ko rin.
Mautak ang surahan na ito, itinukod yung buntot sa bato para hindi siya madala sa labas. At ito, solid. Ayun, sapul. Masarap dito kinilaw or prito. Hanap ulit tayo. Danggit. Ayun, sapul. Aba, puwersado. Kapag hindi talaga napupura ng isda, malakas. Asan pa kaya kasama nito? At ito, talagbago. Ayan, sapul. Siya nga pala guys, bihira na ako mag-intro. Baka kasi mainip kayo. Kaya direkta na ako sa ilalim ng dagat. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Ayos at magagandang klase ang isda. Magandang tiyaga-tiyagaan. At yon, may manitis. Ayun, gitik. Manitis, timbungan or salmonite kung tawagin dito. Hoy, bayang. Ayun, sapul sa mata. Sabi, nakakabainat raw ang isdang ito sa mga bagong panganak. Pero hindi ako naniniwala. Nakakabainat kapag walang ulam. Ito, talagbago. May danggit na kasama. At ito, may dalawang talagbago pa. Bali, apat. Ito muna ang talagbago. Ayun, sapul. Kasauli. Oy, may isa pa pala dito. Ayan, sapul pa. Bali, lima pala sila dito. Itong danggit. Ayan, sapul. Kasa muna. Ayan, sapul pa. Hoy, umalis itong isa. Ayun, bali lima. Nagmamarites siguro ito kaya nagtitipon. Kahit ako, marites na rin. Ay, hamal na yan. Malakas talaga makahawa ang mga marites. At ito, punong. Ayun, gitik. Siya nga pala guys, sa sunod nating adventure sa isla na tayo. Makadampot man lamang ng malaking banagan. At ito, atabang. Ayun, gitik rin. Para mapahingahan dito, dadayo muna kami ng isla. Nakakamiss na magdampot ng malalaking banagan. At ito, talagbago, ganda ng tago. Ayan, sapul. Maganda at karamihan talagbago.
At ito, danggit. Ayun, sapol. Ang isdang masakit makatinik, tulad ng talagbago. May pulang isda dito sa ilalim ng corals. Nasa pinakailalim. Hindi ito abot ng pana. Ikutan ko dito sa kabila. Andun. Aroy, tumago. Pinaglalaruan na naman ako ng pulang isdang ito. Nawala. Dito sa parteng kabila, baka andito lang. Ayun! Tumago uli. Lambingan ito. At ito lumabas rin. Ayan, sapol. Kaya pala siya tinawag na lambingan. Totoo naman pala, malambing. Masarap itong inihaw. Nasaan na kaya ang kasama ng malambing na ito? Ito, talagbago. Dalawa. Ayun, sapol. Umalis yung isa. Asa muna. Ayun, sapul pa. Buti at huminto. Kala ko madire-diretso. At ito, talagbago pa. Ayun, sapol. Wala nang kulambutan, hindi na tayo makachamba. Lipas na kasi. Tsatsagaan ko ang mga talagbagong ito. At ito, pakoy or pugot kung tawagin dito. Ayun, gitik. Sa mata ang tama. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun. Nadoble ang tama sa mata. Ang masarap dito, inihaw. O kaya babalatan, tapos gagataan. Talap. Ang isdang paborito ng mga manginginom. Hanap ulit tayo. At ito, talagbago. Bali dalawa pala. Ito munang isa. Ayun, sapol. Kasauli. Palabasin ko para magandang patamaan. Sige, labas ng konti. Ayan, sapol. Buti at mabait ang isa, hindi umalis. Ahoy! Yon, kulambutan. Kaya lang sobrang liit.
Yung ina ang magandang makita natin. Nasaan na kaya ang ina nito? Testingin kong damputin. Oy, mailap. Ala, <laughs> ayaw magpadampot. Huli ka. Bitawan ko uli. Sobrang liit pa. Yon, manok. Magpalaki ka muna. Sana magkita pa rin tayo. Yung ina ang magandang makita, siguradong malaki yon. Yon, may manok pa. Ito, talagbago. Gitik. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Puro isda. Wala tayo nakitang kulambutan. Sabagay, wala na talagang kulambutan ngayon. <laughs> Ayos man ang isda natin sa unang dive. Ayos man yun parang isda. Kahit walang kulambutan. <laughs> Karamihan ulit talagbago. Ganito talaga kapag yung wala ng lamig. Talagbago ang karamihan. Madive pa kami isang dive. Baka lamang madagdagan pa. Portang linaw na, isang dive na ito. <laughs> Hey guys, abang-abang na lang at dito lang rin kami sa lugar na ito ma-dive. Matyaga-tyaga. <laughs> Siya nga pala, lilinawin ko. May nagsabi sa akin na hindi man daw nakakatawa, lagi ako nakatawa. <laughs> Yan ma'am, masayahin po akong tao. Kahit pa malaki ang problema ko, lagi ako nakatawa. Kahit wala kaming bigas, lagi, lagi ako nakatawa. <laughs> Kahit lugaw na lang kinakain namin, nakatawa pa rin ako. Sana po masanay ka na sa akin. Masayahin lang talaga akong tao. Yan guys, at ma-dive na rin kami.